Ha? Sa front seat pa talaga kayong dalawa, ha? Ha? Iniwan niyo ako dito sa likod, ha? Ha? Gusto niyo talaga dyan? Sabik na sabik kayo sa gala? Ha? <laughs> Ano, Kevin? Excited? Excited masyado? Chichay! Chichay! Iniwan mo ako dito, ha? <laughs> Excited? Pagod agad, Ben? Kunti pa lang yung lakad natin, ah. Ha?
Lawit ng dila.
O, halika na, dali. Lawit na dila, kunti pa lang kasi.
Pala anak ng kulay niyan, ano, yung salamin mo, ano. Parang ito, di ba, nag-iiba din ang kulay?
Mm.
<laughs> Ang tibay nito eh.
Nag-iiba pag nasaan, sa init.
Plastic.
Tinangay nga ni Kevin to eh, tanggal yung dalawang kan eh, dalawang salamin niya. Tapos hinahanap ko yung frame. Nakita ko agad yung frame sa sahig.
Uy, naghalhal na lang agad.
Tapos yung dalawang lens niya, Pael, doon sa magkatabi sa kama.
Halika na, walking na.
Init ah. Kanina malilim ah.
Eh, maaga dapat, tanghali kami.
Dapat pala maaga tayo dito na pag ano,
Kevin,
Sabado, ay sa Sunday. Ang ganda ng kulay niya, oh.
Kevin! Ito ba? Ito yung soccer.
Ano? Ha? Ano yan? Fish pan?
Fish pan ba yan? Parang fish pan lang, pero parang hindi.
Ganda siya, oh. Ganda ng kulay. Ang galing, oh. Nagagrass cut. Kung ganyan ang trabaho mo, nakasakay ka lang, nagagrass cut. Ayos, ah. O, di ba? Nagwo-work ka, sasakay-sakay ka lang. Yan ang magandang pang grass cut, pero maganda lang siya pag flat ang ano, pag patag. Kahit dandahan lang walking, nakakapawis din. Hindi pwedeng bilisan at may dalawang doggy. Nahingal na, oh. Si Kevin ang hingal kasi mataba siya.
Chinchay, hindi. Pero lawit na rin yung dila ng Chinchay.
Ha?
Lawit na rin yung dila.
Kaya mainit na dito, walang puno.
Ayan si Nante, oh. Pawis na rin.
Ayaw ko ha.
<laughs> Ano? Kaya pa? Ha? Binasa mo yung ulo?
Oo.
Kaya pa ba? Ha? Ano, kaya pa? Hindi mo ako habang naglalakad.
La Kevin!
Hi, Pepe!
Ah.
Amoy popo?
Kevin.
Ha? Amoy popo ka, Robin? Ayan, flat yung gulong ni Pael bike. Kawawa naman, tulo laway.
Bay, wala, wala na.
Kawawa naman. Asan na yung tubig? Painumin ulit.
Wala na, ubos na.
Ah, naubos na. Oh, wag ka pumunta dyan. Yung Chichay, oh.
Yan na ba?
Halhal din.
Saan? Turo mo lang.
Doon.
Babayan, di ba?
Wala, walang bayad doon.
Ah, talaga? Ano ko din eh.
Ay, kay pang tuhod, matibay yung tuhod yun eh.
Kasi, layo ng nilakad namin.
Pero kung jogging ka,
Sa sunod na, Ben, maaga tayo, Ben, ha?
kasi nagalaw lahat ng kan mo eh.
Para hindi ka halhal, ha? Ayan, nakatutok sa kanya electric, yung aircon.
Taba na kasi ni Kevin.
Ayan, nakatutok sa'yo aircon, oh. Oh, oh, nakatutok sa'yo aircon. Wawa naman. Tulo laway, eh.
Kasama yung fiancé ni Joseph.
Wawa naman.
Oo.
Hindi sumama.
Kawawa, Chichay.
Ha?
Hindi sumama.
Kawawa, Chichay na yan. Ah, susunod, maagahan natin, ha? Tulo talaga laway niya, eh. Agahan natin, Ben, ha? Para hindi maano. Kulang sa walking kasi dito.
Ah, Sisay.
Nagpatapat talaga siya sa aircon, no? Awa naman ako dito. Exercise mo yan. Ayan, relax na siya. Kaysa kanina, mas mahaba dila niya kanina. Hi, Kevin!
Bakit, Sisay?
Kasi nagpatapat sa aircon.
Mali, mabasa ang kan mababa mo, Sisay. Laway ka, Sisay.
No, naglaway siya. O si Chichay din, oh, hindi na labas ang dila.
Kawawa naman Sisay, oh. Bakit?
Kanina halhal talaga siya eh.
Ang sabi dito?
Wow, maiksi na, maiksi na. Hindi na masyadong halhal.
May inayos din eh.
Ah, si Kevin, Kevin.
Ah, naglalagay siya ng pintura?
Oh, hindi na masyado.
Sa ang guhit?
Hindi na katulad kanina nga halhal talaga.